Mga kababayan at mga idol, recommendation para sa Philippine Air Force, pito hanggang sixteen units ng Embraer C three ninety Millennium na isang medium-sized military transport aircraft pwede kaya sa Philippine Air Force? Embraer C three ninety sinasabing mas mura at mas cost-effective kaysa sa C one thirty fleet ng Pilipinas. Ang Embraer C three ninety Millennium ay isang medium-sized military transport aircraft na gawa ng Embraer Defense at Security mula sa Brazil. Isa itong twin-engine jet power aircraft na idinisenyo para sa troop transport, cargo airlift, aerial refueling, medical evacuation, search and rescue, at iba pang military at humanitarian operations. Ilang bansa ang gumagamit ng C three ninety para sa military? Sa kasalukuyan, may ilang bansa na opisyal nang nag-order o gumagamit ng C three ninety. Brazil, Portugal, Hungary, Netherlands, Czech Republic, at Austria. Marami pang bansa ang nagpakita ng interes, kabilang ang Sweden, South Korea, at iba pa. Engine specs ng Embraer C three ninety. Ang C three ninety ay gumagamit ng dalawang Y V two five zero zero E five turbofan engines, na pareho ng makina ng Airbus A three twenty. Key engine specs: Thrust, tatlumpu't isang libo tatlong daan at tatlumpung pounds bawat isa. Max speed, eight hundred seventy kilometers per hour. Range, walong libo't limandaan kilometro. Payload capacity, twenty-six tons. Equipment at capabilities ng C three ninety. Avionics, Rockwell Collins ProLine Fusion. Cargo system, compatible sa NATO standard pallets. Aerial refueling capability, may probe and drogue system, kaya kayang mag-refuel sa ere. Self-protection system, may onboard electronic warfare at countermeasure system. S T O L, short take-off and landing, kayang lumapag sa semi-prepared runways. Pwede ba ang Embraer C three ninety para sa Pilipinas? Oo, maaari itong isaalang-alang. Ang Philippine Air Force, P A F, ay kasalukuyang gumagamit ng C one thirty Hercules para sa transport at disaster response. Ang C three ninety ay isang modernong alternatibo sa C one thirty, na may mas mabilis na bilis, mas murang operational costs, at jet power engines para sa mas mabilis na deployment. Mga posibleng benepisyo para sa P A F. Mas mabilis kaysa sa C one thirty, jet power versus propeller-driven. Mas mababang operational costs kumpara sa C one thirty J. Kayang magsilbi sa military at humanitarian missions. May aerial refueling capability para sa fighter jets tulad ng F A fifty.
Posibleng hamon, mas maliit ang fleet support network kaysa sa C one thirty. Mas bago kaya limitadong operational history. Kailangan ng investment sa maintenance at training. Sa makatuwid, ang Embraer C three ninety Millennium na isang modernong transport aircraft na maaaring maging mas mabilis at cost-effective na alternatibo sa C one thirty Hercules para sa Pilipinas. Kung naghahanap ang P A F ng mas mabilis at versatile na cargo aircraft, maaaring isama ang C three ninety sa listahan ng mga opsyon. Magandang opsyon ang Embraer C three ninety upang palitan ang tumatandang mga C one thirty fleet ng Philippine Air Force. Mahalaga ang mga transport aircraft dahil hindi lamang ito magagamit sa military transportation kundi maaari din itong gamitin para sa mga disasters response. Subalit mahalaga na isasaalang-alang ng Pilipinas ang pagbili ng Embraer C three ninety Millennium mula sa Brazil. Ang bilang ng unit na maaaring makuha ng Philippine Air Force, P A F, ay nakadepende sa kabuuang budget na inilaan para sa A F P Modernization Program at sa unit cost ng bawat eroplano. Budget para sa A F P Modernization. Ayon sa mga ulat, ang A F P Modernization Program ay mayroong pitumpu't limang bilyon pesos na budget para sa twenty twenty-five. Gayunpaman, tanging tatlumpu't limang bilyon pesos lamang ang garantisadong pondo, habang ang natitirang apatnapung bilyon pesos ay nasa standby appropriations na nangangailangan ng excess government revenue bago mailabas. Presyo ng Embraer C three ninety. Ang bawat unit ng Embraer C three ninety ay may tinatayang presyo na walumpu't tatlong milyon U S dollar. Pagsusuri ng posibleng bilang ng unit. Kung tatlumpu't limang bilyon pesos ang magagamit na pondo, maaaring makabili ang P A F ng hanggang pitong unit ng C three ninety gamit ang thirty-five na bilyong piso pondo. Kung pitumpu't limang bilyon pesos ang buong budget na magagamit, maaaring makabili ang P A F ng hanggang labing-anim na unit ng C three ninety kung ang buong seventy-five na bilyong piso. Mga dapat isaalang-alang. Iba pang gastusin. Ang mga kalkulasyong ito ay hindi pa kasama ang iba pang gastusin tulad ng training, maintenance facilities, at logistical support na karaniwang bahagi ng procurement process. Paglalaan ng pondo, ang buong budget para sa A F P modernization ay hindi lamang para sa transport aircraft, kasama rin dito ang iba pang kagamitan at proyekto. Sa kabuuan, kung magdedesisyon ang Pilipinas na bumili ng Embraer C three ninety, ang aktwal na bilang ng unit na mabibili ay nakadepende sa eksaktong halaga ng pondo na mailalaan para sa proyektong ito at sa iba pang kaugnay na gastusin. Bagaman magandang opsyon ang Embraer C three ninety para sa P A F dahil sa offer nitong capability, flexibility at pagiging cost-effective, mahalagang maunawaan natin na nangangailangan ito ng bilyong piso na pondo bago maisakatuparan at ang pagkakaroon ng another brand na aircraft para sa P A F ay maaring maging dagdag gastusin.
Tandaan na ang video na ito ay recommendation lamang para sa modernization ng Philippine Air Force. Ang price na aking nabanggit ay estimated at maaring magbago depende sa palitan ng piso at dollar, maging kung anong offer ang ibibigay para sa Pilipinas.